Welcome back mga kalan. Ngayong araw po ito, pag-usapan po natin yung AMTYL kung paano gamitin sa month old na sisiw. Yung mga 1 month old na sisiw natin, medyo matamlay kaya kailangan natin painumin ng AMTYL. Pakita ko sa inyo kung paano gamitin yung AMTYL para painom sa mga sisiw na yon. At yan yung pag-uusapan natin ngayong araw na to. Ayan, ito po yung AMTYL. Ayan. Itong AMTYL po 500 is hahatiin ko po sa 8 piraso para mapainom natin sa month old nating sisiw na medyo matamlay. Kasi pag kalahati tsaka pangapat na hatian eh, hindi magkakasya sa kanilang bibig, kaya hahatiin to sa 8 piraso. Ayan. Ganyan po itsura ng AMTYL 500. Mabisa to, kaya ito yung kadalasan ginagamit ko sa mga sisiw na medyo matamlay. Habang maaga pa is gamutin na natin para hindi lumala po yung kanilang sakit. Ayan po yung itsura, AMTYL. Ito is hahatiin natin sa 8 piraso para mapainom natin kasi medyo malaki pag di natin pinaghati-hati. Kaya hatiin natin to para mapainom sa mga sisiw na yan. Ayan po, natin na natin, 7 piraso lang yung ginawa ko. Ayan, ito medyo malaki kasi pwedeng putulin kasi madudurog siya. Kaya ayan, 7 piraso lang yan. Ayan po yung gagamitin natin painom sa ating mga sisiw na medyo matamlay. Kasi siguro may dumapong sakit sa kanila kaya painumin natin. Ayun, kunin natin yung sisiw para painumin ng AMTYL. Kita ko sa inyo. Ayan. Kita nyo, pangit yung balahibo tapos yung leeg nakasuksok. Kaya gamutin na natin to habang maaga pa.
Ayan, ito po yung isa. Ito po yung mga gold natin na pinagmamalaki. Ayan. Okay na yan. <clears throat> At ito na yung panghuli. At yun po yung paraan natin sa pagpainom ng AMTYL 500 sa mga sisiw natin na medyo matamlay. Ganun lang yung ginagawa ko para maibsan po yung sakit na dadapo sa kanilang katawan. Yung AMTYL talaga yung kadalasang ginagamit ko kasi medyo hiyang ako sa paggamit nun. Kaya binahagi ko sa inyo kung paano ko gamitin yung AMTYL na 500 mg para malaman din nyo kung paano gamitin sa mga sisiw nyo. Tsaka kung bago pa sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe tsaka click yung bell button para update ka sa mga bagong video ilalabas. Ikaw na di pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na para malaman mo pamamaraan natin sa pagmamanok. Hanggang sa susunod, bye-bye!